Kailangan mapaalam din kayo, huwag kayong basta-basta nalalayas ha. Yung sasakyan natin, parang tingin ko may diferensya, may sira siya kasi ni-start ko saglit lang. Tapos, namatay agad. Dalhin ko sa mekaniko ba? Dalhin ko sa mekaniko?
Oo.
Kasi, oh, pacheck ko kasi ano eh, mas maganda gamitin ang sasakyan pag ano, talagang okay ang makina, walang diferensya, di ba?
Oh, no, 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 no.
O, sige. Alis na ako ha.
Alim ha. Pakita mo na talagang wala nang ano, pag-asa, kailangan maano ito sa mekaniko. Ah, uh, aan, di mo, aandar to mga ilang uh, oras lang, mga ganun. At uh, ngayon makakaalis ako pero mga ilang oras lang mamamatay din siya.
Oh, no, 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 no.
Kaya kailangan maagapan, maasikaso, ma-check agad ng mga magagaling na mekaniko. Yan ha. Paliwanag ko sa kanya, ito, i-start to, paano madadala yung sakyan kung hindi andar, gagawa mo na paraan ka mo. Gawa ko lang ito ng paraan para umandar. May gagawin ako dito sa ilalim ka mo.
Oh no!
Para umandar. Kailangan pang samantala lang ha. Oh. Oh. Ah, andar na yan, start na yan. Kailangan may limit to, uh, isang oras lang, kailangan makatakbo ka kagad para makatakas ka. <laughs> So yan, yun mga kagagulo. Utak ang ginagamit.
May tuturo ko sa inyo mga kagagulo, mga katulad ko, mga gwapo na hindi basta-basta makakalabas ng bahay ha.
Oh, no, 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 no.
Gagawa ka ng gagawa ng paraan. Ito ang gagawin nyo ha. Kasi sa totoo lang mga kagagulo, yung una napanood nyo yung una kong video na sabi ni Missus na wag na lang ako mag four wheel, mag motor na lang ako. Sa totoo lang, kasi sabi niya, malakas ang dating at saka machong macho, lalaking lalaki pag nakamotor ka. Sa totoo lang mga kagagulo, huwag kayong maniniwala dun sa misis nyo na sinabi na ganun.
Oh, no, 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 no.
Kasi alam nyo, ito ituturo ko sa inyo ha. Ito yung tips ko sa inyo mga mga macho na gwapo katulad ko. Ito ha, ito panoorin yung video ito. Ito lang ang masasabi ko. Doon sa sinabi ng misis ko na ano, sa totoo lang, ang motor malakas magpapangit. Kasi, di ba, maano tayo na arawan tayo, alikabok, usok, di ba?
Oh, no, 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 no.
Malakas magpapangit. Di talaga, hindi ako naniwala doon sinabi ng misis ko. Kaya mga kagagulo, itong paraan para makapag
Ginagawa mo.
Magaling kang kupal ka.
magamit mo yung four wheel mo, kung may four wheel ka ha. Itong paraan, marami akong tips sa inyo. Ito gagawin nyo.
Panoorin mo ang video ito kung anong ginagawa ko para makalusot ka. Magamit mo yung sasakyan mo.
No, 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 no.
Ano nang gamit? Alam mo, pag naka four wheel ka, marami kang makukuhan chicks. Huwag ka maniniwala sa motor. Papangit ka lang. Naku. Yung sinasabi ko, kung makagulo for today's video, ito ang gagawin ko.
What the
Han? Para baka hindi yata ako ngayon makakapagmotor kasi ano eh. Tsaka malakas ang ulan. Tsaka itong sasakyan natin, chichik ko muna baka may mga ano ito, kung anong mga sira dito. Yung sasakyan natin. Oh. May mga nawawalang ano dito, yung ano, yung nakakabit dito na alam niyo yung bilog dito sa ilalim. Parang nawawala. Kailangan siguro natin dalhin to sa ano, sa labas para makita.
No, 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 no.
Ulit tayo sa ano, sa makina. Sabi natin na may diferensya na may makina. So yung mga kagagulo, andito naman tayo sa makina. Kailangan natin bubuksan natin yung hood niya para ano, para malaman niya na talaga may sira sa sasakyan mo.
No, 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 no.
At least yung ano, madadala mo siya sa ano, kung malayo, kung malayo ang mekaniko, madadala mo siya. Nako. Oh. Maraming sira ito. Maraming sira itong sasakyan natin. Ay. Oh.
Bakit? Anong sira ng sasakyan? Wala namang sira yan ah.
Hindi, meron, marami. Ito, oh. Ayaw man eh. Kanina ko pa nga, ano ito eh. Kanina ko pa kinakalikot to. Ayaw mandar talaga. Yan mga kagulo. Ang sikreto. Kasi ito, pag uh, hindi umandar, siyempre di magagamit. Kailangan ipadala niya sa mekaniko. Di magagamit na natin, di ba? Makakaalis na tayo, di ba?
Magaling kang kupal ka.
Huwag niyong i-start yan. Kasi pag in-start yan, may tatanggalin kayong ano dyan para hindi ma-start.
No, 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 no.
Kahit i-start niya, makakalusot ka. <laughs> Mautak to. Ganyan yung mga macho, ganyan yung mga matatalino.
Kailangan may tatanggalin kasi baka may start niya,
Mi-start. Booking tayo, di ba?
O, ito na mo.
Saglit lang, mister. Mga kagagulo, saglit lang pero namatay uli. Kasi may tinanggal akong pisa sa dito para hindi tuloy-tuloy ang andar niya, mamamatay. Kaya sag, pag in-start, mamamatay agad. So ngayon, sasabihin natin kay ito, gumawa ako ng video nito mga kagagulo, hindi niya alam na ganito ang gagawin. Style, style yan. Kailangan gayahin niyo yung mga ginagawa ko. Ito sasabihin ko na sira ang sasakyan para madala natin. Yan ang mga sikreto ng mga gwapo. Atin-atin lang yan ha. Kailangan huwag niyo ituturo sa mga iba ha. So yung mga nakakapanood nito, sana nagustuhan yung video ito. Huwag niyong kalimutan i-click ang subscribe button. Ha? Para every time may mga bago akong video, updated kayo sa GaG GULO T V. Yan, nakakuha kayo ng tips paano makapag, makuha nyo, makuha nyo ang ano ng misis nyo. Mga macho na katulad ko. Pakita nyo na hindi na umaandar sa sasakyan nyo. May mga sira. Ano kaya? Para mas maganda ata magmotor na lang. Kaysa gagastos pa ako.
Eh, bahala ka. Basta ang alam ko, mas maganda mag, ano, mag motor kasi maganda, malakas ang dating mo.
Oo nga. Pero ano eh, ah, may, may sira eh. Kailangan ko dalhin to sa ano, sa paggawaan talaga, misis. Dami sira. Ayaw ko naman gamitin kasi dami sira niya. Baka ano eh, doon pa sa daan tayo abutin ito. So yan lang mga kagagulo. Kung nagustuhan nyo ang video ito, huwag nyo kalimutan i-click ang subscribe button at pakishare naman ng mga video natin sa GaG GULO T V.